I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga raw talaga ang pinakikita ang pagka-gentleman ng ating Donny Pangilinan kay Belle Mariano na kung saan marami talaga ang kinilig dito. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang inabangan nga ng maraming bablis ang pagdating ng ating Donny at Belle sa Milan kasama ang ASAP family. Narito nga guys ang nasabing post. Ayon nga sa mga bula, now I can't stop watching this. Look at DonBelle walking. Donnie's one step and Belle's two steps. Ang synchronize and please the chemistry kahit ganyan lang. Hashtag DonBelle BACKSHOT at the airport na kung saan noong twenty twenty-two ay talaga namang nag-trending nga ito sa social media. At ngayong twenty twenty-three na, ngayong sa Milan naman sila pumunta, ay talaga namang pinag-usapan. Lalong-lalo na nga guys ang kanilang matchy-matchy O O T D sa airport na sobrang fresh nga ng ating couple. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Kaya stay tuned lang tayo for more update.